Yan oh.
Yun, may huli agad idol ah.
Ayun, bangus agad idol.
Oh, laki ng bangus ah.
Nasa live ka ba?
Hindi.
Oh, yung mag... Uy, magtatanggal ka.
Ayun oh.
Ayun. Ang laki. Ang dami ah.
Ang dami ah.
Ang dami agad, ang dami.
Hmm.
Tilapia, bangus.
Ayun oh.
Ayun, bangus idol oh. Yan mga idol, bangus.
Ang laki idol ah.
Tara, tara.
Kanina pa yun nahuli no.
Ito yata yung kanina pa. Ha?
Ay, buhay pa ba?
Yung yung kanina.
Hmm.
Kabila yan, hanggang dun yan sa kabila.
Oh.
Hindi.
Abot yan ng
Ang kulit mo na yun.
<laughs> Naglulog na.
Eh, alam mo naman yan, di ako, di ako marunong
Ah, yan, yan kasi ang mahilig lang sa best na pinapunta sa eskwelahan, nandun lang sa puno ng saging.
<laughs> Bayabas. Puno ng bayabas mga idol.
Puno na yun sa inyo, balog pa to sa amin.
<laughs>
<laughs> Pag marami pa eh.
Wala pa.
Yan o.
Kaso nga, kaso nga lang,
Yan o. Oh.
First cuts!
first cuts pa lang.
Yan o.
Yun oh.
First class and first serve pa.
First cuts pa lang idol.
Meron akong ganun.
Hindi kami, hindi kami nakadahuli ng dahil.
Ayun o, bangus pa yun oh.
Ayun, ang laki nun oh.
Bangus yan oh, dalawa oh, sunod oh.
Ayun.
Laki idol, laki.
Ito lang ng isda yan o. Tilapia, tapos bangus din yan.
Hindi pa ko sa mahuli. Kaya pa sala rin.
Ay, bangus ba yan?
Kaya sala rin.
Bidbid yan, bidbid.
<laughs> Kaya naubos daw ang bangos.
Mas mas malaki yung panty ko dyan. Eh, dati dito yung ano namin pero nakakaano din pagka ngayon, lalo ngayon maraming tilapia.
Laki, tabi na lang muna dyan.
Oo.
Oo.
Pag maliit ang butas ng pamante, hakot talaga ang tilapia. Kaya dapat mala malaki.
Matik yan.
Para yung maliliit na tilapia, hindi nadadali. Ganito lang kalalaki kaya.
Mm.
D Y C ba kayo?
Ayun dyan.
Yun oh, laki oh.
Malayo. Ay, laki.
Laki idol oh.
Ayun oh.
Ang laki nito. Ang laki.
Sinama ko na yung ano.
Mayroon pa dun oh.
Sunod sunod oh.
Ah, grabe, ang dami ah.
Ang laki. Ang laki. Ayan, baramundi oh.
Uy, sinama ko yung tilapia
Ay, baramundi ba yun?
Baramundi oh. Ang laki.
dito. Ano?
Ang laki. Ang laki.
Laki ng baramundi idol.
Uy.
Uy, sinasama ba dito?
Laki, idol. Ha?
Yung tilapia? Dito?
Oo.
Ilagay mo, ilagay mo.
Hindi.
Sama mo.
Sa loob ba?
Oo.
Oo.
Ay.
Gusto mo sa labas. <laughs>
<laughs> Gusto ko na yan.
Yun. Ito lang ang mahirap sa bangos.
Meron ako. Saka la, da, la, maraming lamok.
Ay, oo. Kahit umaga, pwede rin.
Yun oh.
Pagka, pagka, pagka matagal na nakalatag yan, wala nang mahuli yan kasi malansa.
Dami na. Ayun oh.
Ito pa, idol.
Dami ah.
Ay, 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 buhay pa, buhay pa yan.
Kasi ano,
Daming baramundi idol.
Ang dami.
pag ayaw mo pang bumaba, kuha ka lang tali.
Malaking baramundi.
Uy, huwag mo hilahin.
Pag ayaw mo bumaba, tali lang ako doon, ikot ko doon.
Hmm.
Ah, kakain na lahat yan?
Bingwit, bingwit ang ginagamit namin.
Ayun, laki.
Yung ginagamit ko dyan, tali eh, iikot doon.
Ah, na lahat yan? O, ano na.
Malaking bangos saka baramundi idol.
Oo. Sa amin naman, bingwit na lang.
Ano yan o? Gawin laki o.
Baramundi, ang laki.
Ihagis lang papunta dito.
Baramundi.
May pabigat.
Hmm.
Yan,
Yan.
Ah, baramundi
yan oh, baramundi
Ito ang baramundi.
daw yan, idol.
Ang laki, ang laki.
yan oh, baramundi pa isa doon yata oh.
Ang laki, idol.
Laki ng baramundi oh.
Ang laki. Hindi. Snapper yung nangangagat. Ito, hindi ito nangangagat. Ito yung paypay.
Snapper yung nangagat eh.
Malaki yung bangus oh.
Ito yung pangpaypay.
Laki ng laki ng baramundi na yun ah.
Ng mga ano. Ayan, laki.
Yan yung pang-steam.
Oo, oh, ng mga Taiwanese, di ba? Pangpaypay nila.
Kaya kaya pala wala na ako mahuli sa hagis. Nandyan na lahat.
Kaya, ay ko.
May gloves ako doon.
Hasan, kunin mo.
Kaso pang motor yon.
Okay lang.
Ha?
Mahina, mahina talaga ako dito.
Kunin ka?
Mm. Mahina ako dito.
Dapat, sinabi ni Brian, ang dami kong gloves dun eh.
Meron ako doon.
Ay, oo, ikaw pala Jason eh.
Sinabi mo sana sa akin eh.
Meron ako dyan sa ano, dala namin kanina. Hindi lang.
Iligpit mo na yung ano natin, buddy. Buddy, ligpit mo na yung gamit natin. Ano, ano, ano.
Hindi talaga masisira pag ganito.
Yun oh. Grabe.
I-ilagay mo sa sako yung ibabaw mo lang.
Oh, bagong laba pa to.
Kunin mo sa sako. Sa
Idol.
Okay na.
Oh.
Kasi pag, pag may gloves, walang takot na humawa. Yan o.
Ayan, putya, nakakita na.
Ha?
Yan ang bangos.
Tama na yan, buddy, para pangbukas ba eh. Hmm.
Tira natin yung iba.
Ikaw lang mag-isa, Leo?
Okay.
Ay, baramundi pa to. Ay, may mga baramundi pa pala ngayon ah.
Hmm.
Oh, ang laki.
Lalaki pa.
Ang laki. Eh, mabangos pa yun. Laki.
Tapos konti isda.
Ay,
Yan.
Buhay pa.
buhay na buhay. Hindi, nilagay lang to, idol. <laughs> Nilagay lang to. Kanina.
Galing sa palengke yan, idol.
Hmm, binili lang to. Ay, mm.
Buhay pa, idol.
Buhay na buhay. Matag matibay ang buhay nito, idol.
Buhay na buhay.
Ah. Kanina pa to nakalagay dito.
Buhay na buhay ah. Hindi pa namatay ah.
Yun, hinubaran na.
Uy.